Good morning guys. Ngayong umaga, no. Dito pala tayo, no. Hindi ko na kinunan ng video kanina kung paano tayo tanim. So yung inalisan natin dito ng ano natin manok, ayan. Tinanim ko yung mustasa. So hayaan natin lumaki yan, kung di man natin na abutin ng pag-harvest, eh bibilin ko na lang yan dun sa kapatid ko para pagka ano, harvestin nila. So ayan, tinanim natin. Yung iba kasi sobrang liliit pa, hindi ko na muna itinanim, sayang kasi. So ito yung ano, mga natira, maliliit pa siya. So ayan, langanin. So baka pagka ano, sa mga isang araw pa uli, magkano itanim natin yung iba niyan. So ayun. <clears throat> Pagka ano, siguro patagin pa natin, dagdagan natin ng iba. Pero sana mabuhay na. Pero madami-dami na rin yan. Nasa mga mahigit 50 peraso yung pagka naglakihan niya. Madami-dami na yung pagka ano. So ano natin ngayon ay didiligan natin yan sila. So kuha na tayong tubig. Ito, may tubig tayo rito eh. So, spray na muna natin sila. Eh, magdidilim-dilim na rin na mamaya-maya pagka ano, uulan na naman yan. O, ayan, tanim muna natin sila. Para di masayang. Wala eh, puro mustasa yung ano, pechay ang nakalagay. Mustasa pa rin yung lumabas. <laughs> O ayan, puro mustasa. Ewan ko na meron pa doon isang balot na ano, try ko pagka ano, papunla ko na lang sa kapatid ko na kung pechay yung lalabas, di itanim niya. Pero sa malamang yun, baka mustasa rin yun kasi iisa pinanggalingan nun. So medyo buti na tumigil-tigil na rin yung ulan. At ito, kahit pa paano eh, tanim tayo.
So ayan guys, diligan na natin sila. Ulitin na lang natin mamaya uli pagka medyo lanta pa sila, pero as of now, goods na yan kasi pangit naman pagka ano, madali kasi rin nalulusaw yan pagka sobra sa tubig. So hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching at God bless.